Sige, random mo kung gusto niyo ng may card ba kayong gusto?
Hindi, random na lang.
Tigisa kami lahat kami.
Random para
Ah,
Isa lang card.
masaya.
sige, pili kayo isa.
Fe- ay, ko na, Kian.
Ay, ikaw na, Gian. Baka mahirapan si Sir pag madami.
Masaya ka na dyan.
Hindi, ayoko dito, hindi
Hindi, okay lang na makita ko.
Okay lang naman na makita
masaya dito.
Okay lang makita niya, pipirmahan niya.
nyo.
Ay, ganun ba yan?
Pipirmahan natin yun eh.
Okay lang yan, pipirmahan niyo lahat.
Hmm.
Oo.
Ah, sige, go.
Pirma nyo na.
Pirma, simulan mo, paikutin natin.
Pirma, dali, pirma. <laughs> Ay, sulat mo, demonyo ka. <laughs>
Demonyo lang mo, demonyo ka. Bless you, bless you.
Lagyan mo ng cross, no?
No.
Parang businessman.
Puta, sa'yo.
Lagyan mo ng cross.
Ayan, pumipirma eh, ah.
Layuan ka ng demonyo. Layuan.
Wala ka ng ano. Moisture.
<laughs>
Ah.
Tuyo yung kamay ko.
Ay, shot na ako. Hmm. Moisture.
Ah, dry hands ako.
<laughs>
Yan. Kaya, yan, yan yung dahilan kaya nagkukulang yung cards ko.
Ah, puro pirma?
Hmm.
Ang daming cross, ah.
Binibigay ko eh. Okay. Yo. Okay, so, ito na yung card nyo. So, since marami siyang pirma, feeling niya special siya.
Oh, syempre.
<laughs>
<laughs> Ayaw.
Ah,
Feeling lang namin.
Feeling nyo.
hindi, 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 totoo
Ay,
May gano'n pa pala
ng card.
ay, ay.
script ang mga magician, no?
Card. Ah, feeling niya special siya. So, so, kahit lagay mo siya sa gitna.
Hindi, nakita ko doble yung card eh.
Hindi ah. Okay, so, hindi.
Ay, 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 ay.
Grabe ka. <laughs> Pero hindi, pagka, pagka ganun ko, pagka isang, isang snap lang, mabalik siya sa taas.
<laughs> Nalagad. Tamang duda ko.
Ulit, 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 ulit.
Ulit, ulit, ulit,
Ulit.
Ah, isa, isa pa, isa pa.
ulit, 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 ulit.
Masyado mabilis eh. Okay. <laughs> Alin?
Pati inuli ng pangalawa.
Yung, yung nasa...
Yan yung hawak mo.
Ito?
Oh.
Ano ba?
Ayan yung nasa, pina,
Yung nasa ibabaw
Yung una.
oh, nasa ibabaw.
ngayon.
Ito?
Hmm.
Hindi yan yun.
Ah, tama, tama.
Okay.
Okay, okay, okay.
Asan yung moisture? Yung moisture ah.
Moisture. <laughs>
<coughs>
<laughs>
Alam mo, magkukwentuhan pa kami ah.
Medyo ano, konting, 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 ano yan?
Inaliw, inaliw mo kami, ha?
Ace na.
Ah, ah.
Na die.
No!
Ay, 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 sorry, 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 sorry.
Oh, balik ka, balik ka, balik ka. Again, again.
So, lagay ko sa the lower half.
Ay, ano ba?
Nasa, nasa, nasa gitna.
Ah, ayan na, sa lower half.
Binabaliw, binabaliw mo kami, ah.
Okay, okay, okay.
Pahawak, pahawak.
Pahawak.
Ah, okay. So, pagka-snap ko,
Pagka-snap, ano?
saan ko man lagay sa lower half, no?
Ah.
Hindi, nandito pala yung card, sorry.
Oh, talaga?
Okay, so pagka-snap ko,
Paano? Ah.
hindi, ito pala kasi lower half, di ba?
Oo nga, ah.
Ito yung upper half.
Uh-huh.
So, yung top ng card ay, ay yung top card, nandyan.
Talaga?
Oo.
Hoy, kanina!
Di ba eh?
Galing! Nasa ilalim yung kanina.
Isa pa, isa pa, isa pa. Hindi, ano mo, i-rumble mo ulit.
Ah.
Isa pa, isa pa, tingnan natin. Close up, close up.
Okay. <laughs> Okay, kasi, ah, sige, sige.
Close up na camera.
Baka kasi, baka kasi hindi kayo niniwala ito yung nilalagay ko sa gitna eh. Sa gitna siya, di ba?
Okay, okay. Sa gitna, okay, okay.
Ah.
Sige, bibilang ako ng three, pupush mo yung card.
Mm. Okay.
Okay, so, one, ah, palaab.
Paloob, gano'n.
Push nga eh.
One, two, three.
Hala!
Ay, grabe!
Ako, magsimba ka naman. <laughs>
Ah, last, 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 last.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Last, last.
Isa pa!
Nakita, hindi ko na video!
Isa pa.
Isa pa, isa
Isa pa.
Last, last, Ito na, kasi ano, ayan, bend natin siya.
pa. I-video natin yan, ah.
Okay, okay.
Okay, so, dahil may bend siya, madali siya
Mahirap na tinupi na.
Eh, tangina yung pa-pop up.
makikita sa gitna.
Correct, correct, correct. Mm-hmm, mm-hmm.
So, may bandang gitna siya.
Okay, okay. Nanginginig na, oh.
Oh, puta na! Sa ibabaw na!
Buksan natin.
Malas yung baraha na yun.
Grabe!
Malas na.